Deni Bucks Sigge ug Talisay City Government ni Pahigayon ug Anti Dengue Caravan. Ana report ni February Dumabo. Netong biyernes, gisugda ng dengue knockout caravan na gipasugdahan sa mga kawani sa Talisay City Health o buhatan sa Committee on Health sa Konseho sa Dakbayan. Miabag ang Talisay City Fire Station nga migamit sa fire truck sa caravan. Gya pa dapat sa mga leaflets sa mga talisay nun pagpahinumdum kung saon nga makalikay sa sakit nga dengue. Sagad mo si awang dengue panahon sa tingulan tungod sa mga mapundong tubig na mo itlugan sa mga lamok. Gipasabot ni Dr. Lino Alanzado nga o sa kini silang paagi aron kapugnan ang pagsaka sa mga kaso sa dengue o kapugnan nga moabot sa 386 ka mga kaso susama so sa miaging So, To increase lang awareness mm na -mm. increasing na po ang cases sa dengue dere sa Talisay. So so unsay dapat buhaton sa talisay nun doc? Um, marigya po ato mga forest, s kanang katong Search and destroy, then, katong early seek, sick, sick early consultation, then, katong wasting if kwaan, possible, pero delisha kwaan, kung yung cases sa area. samtang nga hapon, gisugdan ang pag-observar sa Nutrition Month sa Talisay City Health. Misal mo ta mga barangay health workers o mga volunteers sa programa nga gibuksan sa Zumba isi e pagpahinumdom sa importansya sa eresisyo o pagpasingot. Ado na na inakahan ay nga mga programa ang dakbayan aron pagpahinumdom sa mga bata o mga hamtong sa pagkaon sa masustansyang mga pagkaon. Oba ni Godfrey Rillien, Femary Dumabok. Balitang bisdak